In a world driven by data and discovery, we dive deeper, beyond the headlines. Decoded by A I, simplified by NotebookLM. Welcome to DeepDive Diaries, where the future gets explained.
Okay, pag-usapan natin. May isang malaking tanong na bumababagabag sa ating lahat ngayon. At yan ang susubukan nating sagutin. Ito yon, di ba? Simula nung sumikat ang A I, iisa lang talaga ang tanong. Kukunin ba ng A I ang trabaho ko? Mapapalitan ba tayo ng mga robot? Yan yung takot na nararamdaman ng marami. Yung nasa likod ng lahat ng balita. Pero teka muna, paano kung mali pala yung tanong natin? Paano kung hindi A I ang kalaban? Sabi nga ni Jensen Huang, ang C E O ng Nvidia, yung utak sa likod ng marami sa A I tech ngayon, hindi mo mawawala ang trabaho mo dahil sa A I. Mawawala ang trabaho mo sa isang taong gumagamit ng A I. Wow! So, hindi pala yung technology, kundi yung taong marunong gumamit nito. Let's break that down. Sige, unahin natin yung kinatatakutan ng lahat. Yung argumento na, oo, papalitan tayo ng A I. Yung pananaw na lahat ng pinag-aralan natin, lahat ng skills natin ay malapit ng maging wala ng kwenta.
Dito na nagiging wild. Alam nyo, for the longest time, ano bang laging payo sa atin? Learn to code! Mag-aral ka ng computer science! Yan ang susi sa future, di ba? Pero sabi ni Jensen Huang, exactly the opposite. Sabi niya, trabaho daw nila na gumawa ng teknolohiya para hindi na natin kailangan pang mag-program. Isipin niyo yun.
So anong ibig sabihin niyan? Kung hindi na code, ano na yung bagong programming language? Simple lang daw, yung salita natin. Tagalog, English, kung ano man yan. Kung kaya mong i-explain sa isang tao ang gusto mong mangyari, kaya mo na ring iprograma ang isang A I. Gumuho na daw yung pader sa pagitan ng ideya at ng paggawa. Para sa kanya, isa itong himala. Bigla, lahat tayo naging programmer.
At hindi lang yan para sa mga programmer. Pakinggan nyo to. Lahat ay artista na ngayon. Lahat ay manunulat na ngayon. Grabe. Ang sinasabi niya, yung technical skill na dati kailangan mo para mag-drawing o magsulat ng libro, tinatanggal na ng A I. Ang pinaka-importante na lang ngayon, yung ganda ng ideya mo.
Pero hindi dyan nagtatapos ang kwento. Kasi kung yan ang dark side, meron ding bright side. Dito napapasok yung idea na hindi replacement ang mangyayari, kundi partnership. Isipin mo na lang, paano kung ang A I ay hindi yung kukuha ng trabaho mo, kundi yung bago mong superhuman na katrabaho?
Paano? Well, una, isipin mo ang A I bilang isang personal tutor. Yung tipong expert sa kahit anong subject na available para sa'yo twenty-four seven at hindi napapagod sumagot sa mga tanong mo. Kailan ba tayo nagkaroon ng ganyang tool para matuto? Dati, pangarap lang yan eh.
Pangalawa, at ito sobrang importante, nakikita niya ang A I bilang the great equalizer. Anong ibig sabihin niyan? Pinapantay niya ang laban. Dati, kailangan mo ng malaking kumpanya at maraming empleyado para makipagsabayan. Ngayon, kahit isang maliit na team lang kayo, basta't may magandang ideya at marunong gumamit ng A I, kaya niyong gumawa ng projects na kasing laki ng mga giant corporations. At hindi lang yan basta salita. May prediction siya na sobrang bold. Sabi niya, sa susunod na limang taon, mas marami pang milyonaryo ang malilikha dahil sa A I kumpara sa nagawa ng buong internet sa loob ng dalawampung taon. Grabe yung scale. That's how much he believes in its power to create wealth. At para sa kanya, personal to eh. Sabi niya, "Napapaligiran ako ng mga taong superhuman, ng superintelligence. Pero kahit ganun, hindi raw niya naramdaman na, ay, wala na akong silbi. Bagkus, kabaliktaran daw, binigyan pa siya nito ng lakas ng loob at kumpiyansa para harapin ang mas malalaki at mas ambisyosong mga pangarap.
So ano ngayon ang payo niya para sa atin? Simple lang, tatlong bagay. Number one, gamitin mo na, agad-agad, huwag kang magpahuli. Number two, ituring mo siyang tool, isang kasangkapan para matuto at para lumikha. And number three, gamitin mo to para maging superhuman ka sa sarili mong larangan, para maabot mo yung mga bagay na akala mo dati imposible.
Okay, so baka isipin nyo, well, yan ang opinion ng isang C E O, pero hindi. Yung sinasabi niya, yan na rin yung pinag-uusapan sa pinakamatataas na antas ng gobyerno at ekonomiya sa buong mundo.
Halimbawa sa APEC C E O Summit, dito nag-uusap ang mga leader ng mga pinakamalalaking ekonomiya, di ba? Ang naging consensus nila, hindi na emerging technology ang A I. Hindi na ito paparating pa lang, nandito na siya. At ito na raw ang gulugod, ang backbone ng pagiging competitive sa ekonomiya.
At makikita mo yan sa mga sinabi nila. Yung World Bank, ang inaalala nila yung agwat ng mayaman at mahirap na bansa pagdating sa A I. Yung Amazon, sinasabing walang isang bansa na kayang gawin to mag-isa. Yung Google, kailangan daw ng global rules para pagkatiwalaan ng tao. At yung Johnson and Johnson, sabi nila yung pag-unlad ng healthcare sa susunod na sampung taon ay hihigitan ang nagawa sa nakaraang isang daan. Ang punto, hindi na kung gagamitin ba natin, kundi paano natin gagamitin ng tama.
At bakit sobrang bilis ng pagbabago? Dahil daw sa tinatawag ni Huang na virtuous cycle. Isipin nyo na lang, parang snowball effect. Habang gumagaling ang A I, mas maraming tao ang gumagamit. Habang mas maraming gumagamit, mas lumalaki ang kita. Yung kita, ginagamit para gumawa ng mas magaling pang A I. So paikot-ikot lang siya, pero palaki ng palaki at pabilis ng pabilis.
So, after all that, balik tayo sa'yo. Ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa atin bilang mga individual? Ito yung pinaka-summary ng lahat. Sa isang banda, good news. Gumuho na yung mga pader para makalikha ka ng kahit ano. Pero sa kabilang banda, yung pressure para mag-adapt, para sumabay sa pagbabago, mas matindi kaysa dati.
So, ang tanong ngayon ay para sa'yo, ano ang susunod mong gagawin? Dahil kung may isang bagay na malinaw, ito yun. Sa larong to, yung nag-iisang strategy na siguradong talo ka ay yung hindi ka sasali, yung panonood lang sa gilid. Dahil alam nyo, yung digital divide dati, ang pinag-uusapan yung may internet versus walang internet. Ngayon, iba na. Ang bagong digital divide ay sa pagitan ng mga taong marunong mag-adapt at yung mga hindi. Kaya marahil, ang pinakamahalagang skill para sa future ay hindi na coding. Baka ito ay yung simpleng curiosity, yung kagustuhang matuto at yung lakas ng loob na subukan at gamitin ang mga bagong tools na humuhubog sa mundo natin ngayon.
Thanks for diving deep with us. Until next time, stay curious, stay inspired, and keep decoding the future. Subscribe now and take a deep dive into the future, one discovery at a time.